Isang napakabongga na hapunan ang inihanda natin sa Day Off winner at Lion Zookeeper na si Jeffrey. Fresh catch of the day ang mga nakahain. Pero hindi lang pagkain ang espesyal. Sa gabing ito, meron po tayong espesyal na bisita. Daddy, ano po ang masasabi niyo sa inyo pong manugang?
Nagmukhang milyonaryo.
Wow. Okay, and of course, Madam, what can you say?
Ang pogi-pogi niya po.
Ready na kayo kumain, guys?
Ready na po.
Kain na po. Okay, kain na.
Teka lang, parang may kulang.
May kulang.
Asan pala si nanay?
Si nanay.
Nanay, kain na tayo, nanay.
Naku, magsusungit pa kaya si Nanay Celia ngayon day off ni Jeffrey or ceasefire muna? Ay! Wow! Oh my God!
First time ko lang. <laughs> First time ko lang ito. Ginawa ko lang ito dahil ano, para ipasa, eh, para mapasaya ko sila. Masaya-masaya rin ako.
Aba, talaga namang punong-puno ng sorpresa ang araw na ito para kay Jeffrey. Hindi ka ba, Jeff, nagulat sa... Ako talagang nagulantang eh.
Dahil day off mo, ginawa ko rin yung sa, ginawa ko rin yung ginagawa mo doon.
Ah, okay.
Oo. Kumbaga, kung ano po yung style niya, ginawa niyo yung style.
Kaya, eh, di- yung kung gaano ano yung style mo, ginawa ko rin.
Mm-mm.
Ginawa, ginaya niyo po.
Mm.
Ginaya ko.
Ano pong pakiramdam ngayon na kayo ang hip-hopper?
Mas lubos kong naintindihan dahil kahit na nagsusot ka ng ganito, mabait ka.
Nalaman ko po na lahat po talaga ng tao may kayang magbago. Or lahat ng tao may kayang gawin na hindi pa nila nagagawa dati.
Ikaw naman, Jeff, yung, yung gusto ni nanay na, ano, na formal kang ganyan. O, masarap ba sa pakiramdam?
Opo. Masikip po sa pakiramdam.
Nako, Jeffrey, kung ako sa'yo, luwagan mo na ang botones ng coat mo dahil oras na para kumain. Ang sorpresa namin sa'yo, Jeff, nako talaga namang never ending. Dahil hilig ni Jeff ang mga gawaing bahay, narito ang mga magagamit mo sa iyong paglalaba. At syempre, hindi lang ikaw ang may sorpresa sa day off mo dahil... Jeff, ha? Etong mga nakikita niyo naman po, eh para naman kay Mommy, kay Daddy, at sa iyong misis, at sa mga kids.
Doble-doble na po yung naramdaman kong saya nun, yung nakita kong may, may regalo rin pala sila.
Good job, Ate May! Mukhang solve na solve si Jeffrey sa kaniyang day off. May dagdag kaming pagkakakitaan ng inyong pamilya.
Magkakaroon po ng online business of travel and tours, direct selling and e-commerce of three thousand plus items.
Malaki rin pong tulong sa amin to, pandagdag sa kita po namin ng mag-asawa.
Ang kukumpleto sa day off ni Jeffrey ay ang makita ang kanyang mga iniidolo, kaya naman your wish is my command. Ang buong parokya ni Edgar sumasaludo sa kasipagan ng ating day off winner.
Opo, sir.
So I heard so many good things about Parokya. Congrats, pare. Enjoy, enjoy, enjoy.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
At may regalo rin ng parokya ni Edgar para sa'yo, Jeffrey.
Sa T V ko lang po siya napapanood dati. Ngayon po, ito, nakita ko na po siya ng personal.
Nalungkot ka na nakita mo kami dito.
<laughs> Idol na idol ko po talaga Parokya ni Edgar po.
Disappointing, disappointing.
Idol na idol ko po talaga.
Salamat, pare. Thank you.
<laughs> Na-realize ko rin po na mangyayari pala sa akin yung ganun. Yung pagkakataon na, na yung mga paghihirap ko sa trabaho, may magandang maidudulot na naman pala para sa akin. Ganun, kagaya po nito, nasa sa day po ako, baga marami rin pong blessing na akong tanggap dahil sa trabaho ko before.